Magandang araw, magandang buhay. Ako nga pala si Erica. Tawag nila sa akin dito, Ambang, isang tamad at patulog-tulog lang dito sa Canada. Pero may pangarap sa buhay. Pangarap kong yumaman nang walang ginagawa. For today's video nga pala guys, ay pupunta nga kami sa Value Village. Kaya tara, huwag kayong sumama. Dito nga pala na banda guys, ay naglalakad na kami papunta dun sa Value Village. Lakad nga kami papunta sa Value Village, kaya nadaanan namin itong tulay. Dito nga pala sa baba ng tulay guys, ay daanan nga pala ito ng train. Ang kasama ko nga pala dito guys ay si Mama tapos si Papa. Sabado nga pala ngayon guys, kaya wala silang mga trabaho. Kaya for the shopping shopping muna guys, pero dun muna kami pupunta sa may ukay-ukayan. Yun lang kasi ang kaya ng aming budget. Pero kahit ukay-ukay lang yun guys, ay maganda pa rin yun. At parang brand new pa rin, at least original pa. Kesa daw sa'yo, kabit ka tapos hindi ka pa original. Maganda nga palang araw ngayon guys, pero sobrang lamig. Negative 13 nga lang naman. Kaya ito, konting pasilip-silip lang muna sa aking mukhang mukhang unggoy. <laughs> Sobrang lamig nga guys, kaya tignan nyo yung mukha ko. Nagbla-blush-blush. Dito nga pala na banda guys, ay naninigas na yung tenga ko guys. Tapos yung sipon ko tumitigas na din, nagiging ice na. At ito na guys, natatanaw na nga pala namin to Value Village. Kaya medyo medyo malapit-lapit na rin kami. At ito pa nga guys, meron pa silang pinaparent na mga bike. Kung tamad kang maglakad, pwede kang magrent yan guys, tapos balik mo, tapos maglakad ka ulit. At ito na nga pala guys, nakarating na nga pala kami dito sa Value Village. Magvi-video nga pala ako sana dito kanina guys, kaso may nakita akong security guard dun sa maharap. Kaya yon, medyo nahiya ako, kaya pinatay ko yung video. Eh mahiyain nga kasi ako guys na makapalang mukha. De joke lang, na trauma kasi ako nun guys, nung last na nag-video ako dun sa may Value Village, may nagsita sa amin. Tinanong kami kung bakit kami nagbibideo. Kaya ito guys, magbibideo lang ako pero palihim-lihim lang. Eto nga palang Value Village na pinuntahan namin guys ay malayo dun sa amin. Eto nga pala yung Value Village guys na pinakamalaki. Yung una nga palang video ko na pumunta kami sa Value Village guys ay dun sa malapit lang dun sa amin pero maliit lang yon. Una nga pala akong pumunta dito guys sa mga pants. Kaso wala akong natripan dito, ang lalaki kasi. At sumunod na nga pala akong pumunta dito sa may mga sapatos. Nagtitingin-tingin nga lang pala ako dito guys kung may magugustuhan ako. Kaso wala na naman akong nagustuhan. Siya lang kasi talaga. At ito nga pala guys, may nagustuhan nga pala akong sapatos dito, kaso ang lalaki. Nagustuhan nga pala ako dito, kaso nga lang hindi ko kasya guys, wala kasi akong size dito. Ang gaganda nga pala ng mga sapatos dito, kaso wala akong size, kaya for the tingin-tingin na lang muna tayo. At dito nga pala guys, hindi ko na video, may nakuha na nga pala ako dito guys na apat na t-shirt. Sunod naman ako pumunta dito sa mga shirt guys, nagtingin-tingin lang ako dito kung may magkakasya sa akin, kaso wala. At dito nga pala guys, may nakita nga pala ako ditong Jansport na bag. O, di ba ang gaganda? Mukhang unggoy. <laughs> Meron nga din pala silang tindang mga sintron dito guys. At ito nga pala guys, pumunta nga pala ako dito sa may mga jacket. For that, hanap-hanap nga pala tayo ng jacket dyan, kaso wala na naman akong nagustuhan. Kaya hanggang tingin-tingin na lang muna tayo. Marami nga din palang magaganda dito guys. At ito nga pala guys, ipapakita ko nga pala sa inyo, meron din pala silang mga tindang mga plato dito. At marami pang iba, hindi ko lang na video yung iba. At ito nga pala guys, papakita ko rin sa inyo, meron din pala silang mga tindang bag dito, ang gaganda. Kaso nga lang hindi ako mahilig sa bag. <laughs> Sa kanya lang daw. Ito pa lang na banda guys, pumunta nga pala ako sa may mga polo. Nakita ko nga pala yung papa ko namimili. Kaya dito na banda guys, nagulat nga siya.
Kaya bigla siyang napalingon. Ito pala, nagbibideo nga pala ako. <laughs> Tapos tinanong niya sa akin kung nasan daw yung mama ko, yun nawawala. At ito na nga pala guys, nung tinanong ni Papa kung nasan daw si mama, kaya yun, hinanap-hanap-hanap ko dito. Kaya dito, nakita ko nga pala siya dito, naglalakad. Nandito nga lang pala siya. Kala mo, nawawala na. Kaya ito, sinundan ko siya. Nandito nga lang pala siya, namimili ng mga jacket niya. Tignan nyo nga pala yung mga jacket dito guys. Ang gaganda nga guys. Namimili nga pala si mama dito guys ng makakapal niyang mga jacket. Kasi sobrang lamig talaga dito guys. Kaso tong pinulot niya guys, meron may mga barbon. Kasi pag drinyer mo yan, masusunog. Kaya hindi niya tinuloy na kinuha. Kaya ito, naghahanap-hanap na naman siya. Kaya ayun, wala na naman siyang nagustuhan. Kaya ito, naglakad na naman siya papunta dun sa may mga halahas. Kaya ito na naman ako, porta sunod-sunod na naman sa kanya. Kaya ito, tignan nyo tong mga alahas nila dito guys, ang gaganda. At dito nga pala guys, ay nagtitingin na naman siya ng damit niya. Yan nga pala na damit guys, nagustuhan niya kaya kinuha niya yan. Pero dyan na banda, binalik niya. Kaya habang sinusundan ko nga pala si mama guys, napansin ko nga pala itong bag dito. Kaya ito ipapakita ko lang sa inyo. Pero hindi ako bibili dyan guys, hindi kasi ako mahilig sa mga ganyan na bag eh. Baka kayo mahilig kayo sa ganyan. Wala lang, papakita ko lang. At nung mabili na nga pala namin yung gusto naming bilhin guys, ay ito na nga pala, magbabayad na nga pala si mama. Dito nga pala guys, ay namimili lang ako ng mga damit. Tapos bigla nakita ko siya dun sa may counter, nagbabayad naman na. Kaya ito, sumunod na ako sa kanya. Dito nga pala guys, ay ikaw mismo ang magbabayad sa sarili mo. At ikaw na din na pala ang magche-check out dito. Kaya ito guys, papakita ko nga pala sa inyo kung paano magbayad dito. Hanggang dito na nga lang pala guys. Kung hindi ka nga pa pala nakapag-follow sa aking page, ay baka naman mag-follow ka na. Bye!